Good afternoon sa inyo mga idol at Happy New Year! Ito at may ituturo naman ako sa inyo kung paano maglagay ng nhay na direct battery. Tapos may dalawang busina na may switch yung isa. Ito lang mga idol, marami nang nakakaalam nito kung paano to ikabit. Sa mga hindi nakakaalam, ito para to sa inyo. Hindi ako professional na nagkakabit nito. Nag-aral lang din ako na tingin sa ibang video kung paano. I-share ko lang din sa inyo. At ito na mga idol. Ito yung nhay3 12 tones. Paalala lang idol ha. Nasa likod yan. Pag 12 tones, ang positive kulay red na wire. Ang negative, yellow. Pag 8 tones, yellow ang positive, black ang negative. Positive na wire, fuse. Yan ang fuse. Tapos, switch. Papunta naman sa positive ng nhay, yung kulay red. Tapos, yung kulay yellow, body ground na yun. Body ground or pwede din sa battery yung negative. Balay, basta idikit nyo sa bakal kung ano, chassis ba. Tapos dito naman tayo sa busina. Di ba yung magnetic ng busina, lalo na pag dihangin yung busina. Ito yung, halimbawa, ito yung magnetic. Ganda ng drawing ko, no? Dalawang wire. Yung isang wire, body ground. Tapos yung isang wire, papunta na sa kulay blue ng nhay or brown. Halimbawa, dalawa tong busina nyo. Ito, tulad nito sa akin, whistle horn. Yung isa din na magnetic, body ground din yung isang wire, tapos papunta sa brown yung isa. Pwede din sa blue or itong dalawang wire, <coughs> pagsamahin nyo, lagay nyo sa blue or brown. Meron din kasing problema yung nhay. Pag itong dalawang wire, halimbawa yung busina mo, lagay mo sa blue at saka brown, kadalasan nangyayari pag nakakabit tong brown, hindi na siya magra-rapid, steady na lang. Tapos, basta ito sa akin, blue yung ginamit ko, wala na tong brown. Kasi ayaw niya mag-rapid eh. Ginawa ko, itong dalawang wire na to, pinag-isa ko na sa blue.
At ito, sa mga nagtatanong kung paano naman maglagay ng ilaw. Halimbawa, ito yung LED light nyo. May video na ako dito. Tingnan nyo lang. Pero ulitin ko. Yung positive ng LED light, ikabit nyo sa blue. Tapos, yung negative ng LED light, i-body ground nyo lang. Iilaw na yan. Tapos, dito na tayo. Yung sinasabi ko na switch sa big horn. Ito. Ang ginawa ko, yung isang wire na magnetic, kinabit ko sa isang wire ng switch. Tapos, yung isa papunta na sa blue. Para pag naka-off yung switch na nilagay ko sa big horn, tulad nito, ito sa akin, oh, ito. Yan. Pag naka-off yan siya, hindi tutunog yung big horn. Pag naka-on, tulad nito naka-on, tutunog yung big horn. Yan lang yung ginawa ko. Di naman talaga kailangan na ilagay nyo. Pero, yun lang, naisip ko lang na di sila pagsabayin. Yan. Yun lang mga idol. Sana naintindihan nyo kahit pangit tong drawing ko. Titestingin natin kung ano yung ginawa ko. Maglalagay ako ng link doon sa gilid ng video. Baka gusto nyo umorder ng nhay, whistle horn, or yung busina. Para maka-order kayo at saka light. Baka gusto nyo lang din. Sana nakatulong mga idol. Salamat. At ito idol, yung nhay. Sound check natin. Number 2. Ito yung whistle horn, tsaka ito yung big horn. Ayun. Kasi naka-on tong big horn. Off natin. Oh, whistle horn lang. Number 3 natin. Number 3. Yan, whistle horn. On natin tong big horn. Oh, yun idol, salamat.